Ito ang Daang Katutubo na matatagpuan sa Aguilar, Pangasinan. Isa itong scenic route na nag-uugnay mula Pangasinan patungo ng Santa Cruz, Zambales at may habang 24 na kilometro. Dati itong tinatahak ng mga katutubong Kankanaey, Bago at Ibaloy.
Welcome to Pangasinan! Ganda ng view guys, grabe!
Ang isa sa mga sikat na dinarayo dito ay ang Mapita View Deck na kung saan ay abot tanaw ang buong kapatagan, ilog at mga kabundukan sa paligid.
Oh, grabe tarik guys ah. Ay, yun ang ng motor ko. Masunog yung preno natin dito guys ah. Environmental fee, 20 pesos. Daang Katutubo Coffee Shop.
Kaya tara na at samahan niyo ako muli sa pagtuklas ng ganda ng Daang Katutubo.
Mali yung ating mapa. Aguilar, balik tayo.
Sinarado.
Oh, ganon?
Pinadidisgrasya doon.
Solar, mga solar panel dito sa Daang Katutubo, ano? Ito, Daang Katutubo to? So, paano ka aakyat dyan? Sobrang itarik. What is up mga katropa? Welcome back sa ating YouTube channel. At ngayong araw ay pupunta tayo sa isa sikat na kalsada na talaga namang dinarayo ng mga riders. Ano? Ang lugar na ating pupuntahan ay ang Daang Katutubo mga katropa. So patagal na natin gustong puntahan tong lugar na to mga katropa, ano? Ipapakita ko sa inyo ang napakagandang view or scenic view ng Daang Katutubo, ano? Magkakape din tayo doon, ano, sa sikat na Mapita View Deck. Kasalukuyan mga katropa ay nandito tayo ngayon sa Camiling Tarlac. After nito ay San Clemente, Mangatarem. Yun, andito sa mapa natin. So samahan niyo ako sa ating panibagong adventure papunta ng Daang Katutubo. Let's go! Parang 3 times ko na dumaan dito sa Camiling Tarlac, mga katropa. First time natin guys pupunta ng Daang Katutubo.
Take the next left onto Camiling Bridge, RH21. In 200 meters, turn left onto Burgos Street.
So, nasa pa sentro na tayo ng Camiling, ano? So bayan na tayo ng San Clemente guys. Oh, Pangasinan na tayo guys, oh. Ayan. Welcome to Pangasinan. Malapit na tayo guys sa sentro ng Mangatarem, ano? Oh, dito hindi masyado matraffic sa bayan ng Mangatarem. Welcome to Barangay Calvo. So may lilikuan tayo guys, mamaya konti. Kakaliwa na tayo. Kaliwa na tayo dito guys, oh. Wow.
Continue for 15 kilometers.
Wow! Grabe naman. Ganda naman guys.
Chill ride lang mga katropa. Okay. Ganda ng view guys. Grabe. Ah, pakaangas. Ayun oh. Parang rolling hills ba? Oh. Lapad ng kalsada dito. Yun lang, bakit sarado? May harang guys. Road close. PNP checkpoint. Okay, yun lang. Okay, Pangasinan Sprint. Ay. Chip, morning. Ito, Daang Katutubo to?
Sa kabila, sir.
Sa kabila?
Po, sir.
Ah?
Aguilar.
Aguilar. Mali yung mapa ko ah. Pero ito, Chip, ano to? Tang...
Papuntang Zambales yan, sir. Pero hindi nadadaanan, sir, kasi under construction yung tulay.
So, mali tayo guys. <laughs> Shout out kay Epe oh. Ah, napagtanongan natin. Mali yung ating mapa. Aguilar, balik tayo. Yun lang. Sige, Chip, thank you. Okay, balik tayo guys. At mali yung mapa natin.
In 400 meters, make a U-turn. Head northeast.
Okay. So, yun yung ano natin guys. Yung Barangay Laoag. Mali yung mapa natin. Tara. Let's go! <laughs> Yan. Pero ang ganda sana sa taas oh. So, kaliwa tayo dito guys, ano. Dito tayo kayo na lumiko. So,
Take the next left onto Romulo Highway, Tarlac, Pangasinan Road.
okay.
Continue on Romulo Highway for 10 kilometers.
10 kilometers pa. Malapit na.
Take the next left onto Pogomboa Laoag Road, Sitio Mapita, Sitio Nancupapayan Road.
Pongomboa. Ay, dito. Dito tayo guys, kaliwa. Ah, okay. Yeah.
In 600 meters, your destination will be on the left.
Yun. Ang cute ng kalsada dito ah. <laughs> Environmental fee, 20 pesos. Ay, doon. Okay. Dito pala. Dito pala sa... Ay, bossing. Bossing, morning! How are you? <laughs> Boss, papunta na ano to? Katutubo?
Katutubo to, sir.
Okay. So, mayroong mabayaran environmental fee, ano? 20 pesos. Mali yung tinuro ng mapa sa akin kanina ba? <laughs> Doon sa kabila.
Ah, sa kalikasan.
Ah, kalikasan yon?
Saan kalikasan? Kaso lang sarado, sir.
Ginagawa pa?
Hindi. Tapos na kaso lang sinarado.
O, ganun? Sayang naman, ano?
Oo.
Wala nakakakit doon niya?
Marami kasi nadidisgrasya doon.
Ah. Eh, dapat ibantay. <laughs> Sorry. 20 pesos siya.
Ah, 20 lang, sir.
Okay. Itong Daang Katutubo, hindi naman nagsasara to.
Hindi, sir.
Okay lang yung barya?
Okay lang, sir.
<laughs> Para mabawasan yung ano ko, bigat ng 15.
Pera naman yan.
Hindi ya kira kulang hindi
Yun.
Sir, ingat na po, sir.
Ha?
Ingat na po.
Pa?
Ingat na lang po.
Ano yan niya? Diretso lang ganon?
O, paglampas ng school, sir, kanan, dire-diretso na yung beauty.
Ah, okay. Ano pa yung meron dyan niya?
May paliguan din dyan, sir.
Anong falls?
Bayabas River po.
Ah, okay. Malapit lang din.
Sa baba ng view deck, pagdating nyo ng view deck, kaliwa, dire-diretso na hanggang maabot nyo yung tulay.
Pero ang lalakarin na lang.
Di, papasok yung hanggang doon sa ilalim.
Ah, pwede. Okay. Tara guys, tara, tara. Let's go. Sige, thank you.
Paglampas ng school, sir, kanan.
Apo, sige, thank you. So, yung una natin pala napuntahan kanina guys is yun yung Daang Kalikasan. Sabi ni Kuya kanina, open naman na yung, tapos na yung kalsada. Tapos naman na. Kaya lang, problema, marami daw na aksidente kaya sinarado yung Daang Kalikasan na yon. So may karatula naman dito, Daang Katutubo. Yan, kanan na tayo dito guys. Okay. Dadaan na tayo dito, oh, medyo matarik. Ha? Oo, napakaganda ng view. Kung doon sa kabila, sa Daang Kalikasan, medyo wala ng puno yung kabundukan. Dito naman ay napakaganda ng mga ano, kahoy ano, sa bundok. Green na green. Okay, nadaan na kayo dito guys at may biglang lumalabas na kasalubong. Kasi blind curve, ano? Okay guys, paakyat na to. Grabe.
Oh, medyo lubak dito. Yung semento medyo nalubak na. <laughs> Yung kagandahan ng twisties eh, no? Ooh. Welcome to Daang Katutubo Coffee Shop. Oh, so may coffee shop dito. Ah, pakalupit. Woo! Ang ganda guys! Ang lupit! Wow! Napakalupit ng view dito. Makikita ko na, excited na ako guys. <laughs> Wow, grabe! Ang daming solar. Woo! Parang gusto ko mag stop over muna at saka magpalipad ng drone ah. Daming solar doon guys oh. Kumpara mo doon sa may punta natin sa may San Jose Tarlac, yung Palauig, ano, papuntang Palauig daw, tapos yung Little Baguio. Medyo mas malawak tong ano na to, mas malapat tong kalsada dito, ano. Tsaka mas marami yung pumupunta dito guys. So guys, ito na daw yung Mapita View Deck. <laughs> Dito na daw sabi ni ate. Okay. Ano natin ano? Okay. Yun sa taas. Ayun pala oh. Grabe. Ha. Kaya natin guys ano.
I see you over there staring, looking me up and down. Didn't your mama teach you any manners? 'Cause man, that's not how you get a girl's attention. It's definitely not how you get mine, yeah. So listen up, cowboy, if you want me, this should buy you some time. You pick her up early on a Friday, come up on the porch, shake her daddy's hand and look him in the And open that front door. Yeah, drive the speed limit. Don't waste a minute pouring on the charm. And get her home, 'cause that's how it's done. Winning a cowgirl's, winning a cowgirl's heart.
Tara guys. Next pa tayo. Baba tayo dun sa kabila. Hanap tayo pa ng mga magagandang view. Okay? Let's go. Tayo dun guys, oh. Ayan. Pa tayo dito. Meron pa daw mga magagandang view dito, ano. Sabi ni Kuya, pwede daw dito mag-camping. Kaya lang sa baba lang ng view deck. Pero dapat magpaalam, wala namang babayaran. Kaya lang dapat magpaalam. Kasi meron daw dati may nag-camping dyan, hindi nagpaalam, pinabarangay. <laughs> So, kung kayo ba na may balak na pumunta dito at mag-camping, yun, magpaalam din kayo sa may tao dyan sa harap, ano? Kasi area nila yan eh. Magbigay rin kayo ng respeto, okay? So hanap pa tayo ng mga gandang spot dito guys sa baba. At kung kaya pa ang puntahan yung ilog, puntahan natin. So yun yung nakita nating ano, alam ko yun yung tinagos nila J4 noon. Yung pupunta sila ng Zambales. Okay. Tapos yung solar pala guys, private yan, Aboitiz daw. So hindi daw tayo makapunta pala dyan sa area na yan. So tignan nga natin dito guys. So welcome Aboitiz Power. So ito nga pala Aboitiz Power. Ah, ito yung sa solar. Tignan nga natin kung okay. So yun guys, yung ano, yung solar, mga solar panel dito sa Daang Katutubo, ano. Grabe. Napakalawak. Kung makita nyo lang sa personal ay ma-amaze kayo, sobrang ganda, no. Tara. Ganda ng view. Ang lupit. Let's go. Dalawa pala yung ano, entry point ng solar, oh. Pati yun sa kabila. So baba na tayo dito guys. Hanap pa tayo ng magandang spot. Gaya nito, oh. Napakaangas. Napakaganda. Ah, grabe. Oh, solid ang ano dun guys, oh. View. Grabe. Oh.
Napakalupit ng view dito. Medyo masikip ka lang yung kalsada dito. Ang two-way lang talaga siya, no? Sabi guys, oh, ang ganda ng view. Sino to? Saan to papunta? Guys, yung kailangan dito, ano, kondisyon yung motor niya, no? Tsaka yung preno niya, malakas. Wow! Grabe yung view! Napakalupit! Oh, grabe tarik guys, oh. Napakatarik nito. So yun na yung ilog. Ay, may ilog na dun, oh. Oh, grabe, may tumatagos sa sasakyan dun sa taas, oh. Tingnan natin. Tapos yun, yung isang kalsada hindi pa tapos. May truck na tumatagos sa taas, oh. Grabe. Tibay mo, kuya. Ito yung kalsada dito guys, ha. Napakatarik dito. Yan, oh, kita nasa baba na tayo. May bahay dun, oh, sa taas, oh. Grabe. Pitik-pitik yung preno. Baka masunog yung preno natin dito guys, ha. <laughs> Pakatarik, grabe. Oop, ya. Ayun yung ilog, oh. <laughs> Ay, pa ba? <laughs> Ay, huminto ang motor ko. Ah. Tandaan tayo. <laughs> Nahirapan na siya mapreno, putik. Ah. So malapit na tayo sa, yan, medyo flat na ng konti. Ingat tayo dito guys, grabe ito.
Ayun yung ilog, grabe. Yun. Ay, thank you Lord. Oh! Grabe. Ah! Oh! Yun. So paano ka aakyat dyan? Sobrang itarik. <laughs> Ah! Oh. So dito sila dumadaan sa gilid. Ayun. Yun yung ilog. I mean, hindi naman siya ganun kalinaw kasi may nagko-construction. Yun guys, oh. Grabe katarik. Ang lupit. <laughs> Ah, amazing. Grabe. So yung mga umakyat dyan guys, papuntang Zambales, hindi sila dito dumadaan. Sobrang tarik kasi. Dito yung isang daanan nila, oh, isang option. Yun sa may ilog. Tatawid ka doon. Okay. Grabe. Napakalupit itong kalsada na to. <laughs> Tingnan mo guys, oh. Doon tayo galing sa taas, ha. Ha, lupit. So dito naman guys sa kabila, may inaayos din silang daan, oh. Ayan. May daan din silang inaayos. Okay guys, akyat tayo, balik tayo. Tignan nga natin dito guys para maganda yung view dito eh. Oh. <laughs> May daan naman eh. Ayan. Oh. Ayan, pwede, pwede. Ayan. Oh, pusa ano. Ah. Oh. Wow, ganda guys. Oh. Ang lupit. <laughs> Woohoo.
Grabe. Sarap dito. So guys, nakikita nyo ba yan? Kung pupunta kayo dito ng Daang Katutubo, ay huwag nyong palagpasin na puntahan tong area na to, ano? Dito lang yan, malapit lang sa gilid ng highway. Papasok ko lang ng konti, kayang-kaya naman ng motor nating pasukin. Diba? Sobrang ganda ng view dito guys. Tingin ko nga may nagka-camping dito kasi may maraming basura dito, oh. Pero tignan nyo yung ano guys, yung view. Sobrang solid, ano? Kitang-kita mo lahat. Yung 360 degree na view, ano? Grabe. Ang ganda dito. Diba? Ah. Woo! Ang lupit. Ah. So yun guys, sobrang solid ng ating road trip dito sa Daang Katutubo. At kung nagustuhan nyo yung ating video, please like, comment, and share. At huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel, Naj Adventure. At marami pa tayong pupuntahang mga lugar. Let's go!